Patuloy ang pagtutok naman ng ating LTFRB at paalala at babala doon sa mga motorista. I mean, sa mga namamasada, no, na huwag mag-discriminate ng mga pasahero. Halimbawa, eh, tatanggihan ng estudyante o kaya hindi isasakay yung mga PWD dahil matagal sumakay, matagal makababa at may diskwentong mga ito. O yung iba naman, eh, maaring iiwasang magsakay ng mga overweight. Ika nga, Attorney Inton, kumusta po ang monitoring ng LTFRB? Meron pa bang ganyang mga sumbong na nakakarating sa inyo sa ngayon, sir?
Ngayon eh, wala sa ngayon, maaring naging with the help of media, malaking bagay yun na media na napaalalahan po yung mga driver at operator. Dahil first, yung public utility vehicle, you drive a public utility vehicle, it is a dignified profession.
Yes, of course.
Oo. And may kaakibat po itong public service. So, before you think of profit, you think of the public first. No? At yung mga binanggit nyo, kapag nag-discriminate kayo, you violated that principle na namili ka ng pasahero, hindi mo binigay yung kaukulang discount na dapat para sa pasahero, nag-overcharge ka dahil sa kanya pong pangangatawan, eh, violation po yun. Ngayon, yung iba pong nangangatwiran, eh hindi, nabawasan yung dapat upuan. Ganun po yan.
Yan. Aha.
Bigyan ko po kayo ng halimbawa.
Sige po.
Isang mataba sumakay sa UV Express sa jeep. Pero hindi naman puno yung jeep. Hindi puno yung UV Express. Pwede pang masakyan. No? Doble ba sisingilin mo doon? Did he occupy every seat? Hindi. No? Kaya nga, one passenger, one fare lang. Ngayon, kung napuno, sabihin, eh hindi, nabawasan yung ano, hindi makasakay yung iba. Ganito po yan. Pagka sinabi nating seating capacity, we are referring to the maximum seating capacity.
Maximum.
So, oo. So, when you go farther than that, that's overloading. Diba? So, yung pasahero, you charge the passenger not per kilo, not per gram, no? Hindi po 'yun ang basehan. You charge the passenger as a person. One passenger, one person.
Aha.
Kaya nga, kung, okay, mataba, wala namang kasabay. Siya lang mag-isa. So, doble ba sisingilin mo doon?
Di ba? So, hindi po pwede yun. Kaya nga, simple lang ang fare matrix ng ating pong ahensya. One passenger, one, equivalent to one fare.
Ayun.
If the passenger is entitled to a discount under the law, then ibigay yan.